Ako si Mary. Sa edad na 60, pagkatapos kong ialay ang buong buhay ko sa pagtuturo, ay nagretiro. Mga 2 taon ang nakaraan, bigla kong napansin na nanlalabo ang aking paningin. Tumutulo ang mga luha at hindi komportable na may mga itim na spot na lumilitaw. Sa kasamaang palad, mayroon din akong type 2 diabetes, kaya ang operasyon o paggamot ng antibiotic ay napakahirap para sa akin. Noong una, nagpapa-check up ako. Pinayuhan ako ng doktor na manatili sa ospital para sa paggagamot. Ngunit ang lahat ng mga anak ko ay nagtatrabaho sa Manila at kami lang ng dalawang asawa ko sa bahay. Kaya imposible na pumunta ako sa ospital para sa maraming araw na gamutan. Marami na akong nakonsultang lugar at talagang mahal at magastos sa operasyon at pagpapagamot sa ospital. Napakahirap ng panahon noon sa tuwing lumalabo ang aking paningin, kung minsan ay nakakakita ako ng mga kislap kung saan-saan. Nakakaramdam ako ng pagod at sakit. Natatakot akong mabulag at hindi na makakita ang aking mga anak at mga apo. Yan ang nagpapaiyak sa akin. Sa bahay, may mga ipon pero ang pinaka kinatatakutan ko ay ang panganib na komplikasyon pagkatapos ng operasyon tulad ng mga ibang pasyente, kaya nag-aalinlangan ako. Itinago ko at tiniis ko ang sakit na ito sa nakalipas na 2 taon. Sa proseso ng paghahanap ng solusyon, nalaman ko ang tungkol sa Double Care Eye Brain, isang nangungunang produkto para sa mga sakit sa mata sa US. May ganap na natural na sangkap na angkop para sa mga taong may diabetes na tulad ko. Sa una ay nag-aalinlangan at nakakaramdam ng panghihinayang tungkol sa gastos. Ngunit ang pag-uusisa at pag-asa ay nakatulong sa akin na magpasya na subukan ko ito dahil hindi ko na gustong tiisin pa ang kondisyon ito sa mga susunod pang minuto. I never expected na after 2 weeks, halos nawala yung blurry vision and tearing at saka yung eye discomfort. Every morning nawawala din. Halos maghilom na ang mga mata ko. Ang paggising na may malinaw na mga mata ay ramdam ko na. Ang diabetes ko ay bumuti din. Dahil bumuti ang kalusugan, madalas kong binibisita ang aking mga anak at apo. Tunay na isang himala na muli kong ma-enjoy ang mga mahalagang sandali na kasama sila. Sana nalaman ko ito ng mas maaga. Maraming salamat, Double Care Eye Brain. Kung makakaranas ka ng malabo na paningin, pagluha o anumang mga isyu sa mata, tiyaking gamitin ang Double Care Eye Brain. Tiwala ako na hindi ka bibiguin ng Double Care Eye Brain.